Maagang nangalampag sa unang araw ng kampanya ang mga tinuturing na oposisyon para sa twenty twenty-five senatorial race. Nasa linya si Jelo Mantaring na nasa Dasmariñas, Cavite. Jelo?
Magandang gabi, Menchu. Nandito ako ngayon sa campaign kick-off rally ni na dating Senador Kiko Pangilinan at Bam Aquino sa Dasmariñas Arena sa Cavite. Pero hindi lang sila ang sinubaybayan natin na may alternatibong Senate slate.
Ang progresibong koalisyon ng Makabayan tumungo sa Kartilya ng Katipunan sa Maynila pasado alas siyete ng umaga. Bitbit ang mga placard na tumatalakay sa iba't ibang issue, nagsagawa ng mabilisang rally ang Makabayan kasabay ng pagpapakilala ng kanilang labing isang kandidato para sa Senado, pati na rin ang party list nominees. Matapos ang send-off, kanya-kanya naman sila ng punta sa mga eskwelahan, ospital at komunidad para sa house-to-house visits. Sa latest na pre-election surveys, mababa pa rin ang voter preference rate sa nakuha ng Makabayan. Ngayon man, hindi sila tumitigil sa kanilang issue-centered campaign at hindi rin gagamit ng gimmick.
Hindi na ito yung panahon ng pare-pareho yung pangalan doon sa Senado. Hindi na ito yung panahon na pare-pareho lang yung apelido o pangalan na nandun sa Senado. Ang kailangan natin ngayon, fiscalizers. Ang kailangan natin ngayon, marinig ang mga oposisyon. Kailangan natin ngayon mas maraming nagsasalita para sa demokrasya.
Bago naman nagsimula ang kanilang araw, nanalangin muna ang mga dating senador na si Kiko Pangilinan at Bam Aquino sa Parish of the Holy Sacrifice sa U P Diliman. Katabi nila sa misa si dating Vice President Leni Robredo. Sinuyod ng tambalang Pangilinan at Aquino ang krus na ligas sa Quezon City para sa house-to-house campaign. Kasama si Robredo, target ng dalawang kandidato na makuha rin ang loob ng mga botante sa vote-rich province na Cavite. Tumungo ang supporters sa Dasmariñas City para sa unang campaign sortie. Dala-dala ang kanilang mga rason sa pagsuporta.
Uh, sobrang taas ng bilihin ngayon eh. Mahirap na tayo makabili kahit na ano eh. Mahirap ang buhay. Baka, bigla, baka biglang magbago. Bago takbo naman ang pamumuhay natin.
They are the best candidates for the Senate position kasi they are for the Filipinos.
Hi, Menchu, dito sa Dasmariñas Arena, nasa entablado na si former Vice President Leni Robredo, Leni Robredo para ibigay yung speech of support niya sa tambalang Kiko Pangilinan at Bam Aquino. Uh, sinabi niya na pinapasalamatan niya yung mga organizers, yung volunteers at iba pang local officials na um, nagsagawa nitong campaign kick-off rally nila dito sa Dasmariñas City. Uh, Nag-reminisce din si Leni, Rob- um, si Leni Robredo pagtungkol nga dun sa naging mga campaign um, activities niya din noong twenty twenty-two national election. Kaya uh, sabi niya na masaya daw siya sa pagbabalik sa Cavite. Kanina sa um, panimula ng programa, nagsalita rin sa entablado sina um, ang mga M L at Akbayan Party List groups na kaanib sa Tambalang Kiko Bam. And uh, tapos na rin naman yung Makabayan Coalition sa magkahiwalay nilang community rally sa Quezon City at Maynila kung saan pinag-usapan ang sectoral issues. Balik sa iyo, Menchu.
Maraming salamat, Jelo Mantaring.